Guys, nandito kami sa Jurong Lake. Jurong Lake Gardens or Chinese Garden. Kaya lang sobrang init. Hindi ko kaya yung init niya, guys. Sobrang init. Hindi pala maganda yung ganitong oras.
But I'm the kind that like the doughy kind of like.
Notice event area, please dismount be considered. Oh, dismount daw. Huwag maingay. Punta tayo sa ibang places. Maraming magaganda rin dito. Kaya lang sobrang init. Hindi kaya ng ano, hindi ko kaya sa init. Ito yung mga Chinese decoration. Ayan. Daming tao. Grabe. Chinese culture icons. Ito yung Chinese culture icons nila. Grabe, ang init, guys. Hello, hello. Good morning, everyone. Nandito kami sa Jurong Lake Chinese Garden. Bago pa kasi ito kaya medyo yung mga yung mga puno hindi pa sila lumaki. Kaya sobrang init pa. Sobrang init, guys, really. Nakaka Mabuti na lang dala ako ng tubig. Kanina parang ayaw ko magdala. Ganito ang Lake Garden na sinasabi nila. Oh, yan. Hindi pa masyadong tapos.
Camera anywhere guys. So look. Kikita nyo yung camera yan. Isang round lang kami. Tapos uwi na. Babalik na kami. Mainit. Wow. Yung mga lotus. Pispan ng mga lotus. <laughs> Lotus yan oh. June's maximum. Oh. Oh, meron pa doon sa... Ayun guys, ang lotus. Ang dami. Daan nga tayo dito saglit. Guys, tignan niyo. Ito oh, lotus yan. Yung mga lotus farm. Pispan ng lotus. <laughs> Ang luwang oh, grabe. Sobrang luwang. Okay.